Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngayong araw papunta kami ng Masjidil Haram at aming gagawin na ang Umrah. At sa mga oras na to, nakaakyat na kami sa aming bus. Alam nyo ba na libre ang mga bus papuntang Masjidil Haram? Tama ang inyong dinig. Libre ang bus na sasakyan mo papuntang Masjidil Haram pag nag-book ka ng mga hotel na nasa palibot lang ng Masjidil Haram. Ihahatid ka ng bus papuntang Masjidil Haram at ganon din kung gusto mong bumalik sa iyong hotel. Ganon kadali ang mga transport para sa mga hujjaj, ngunit ito'y nakadepende sa season dahil kung inabot ka ng Umrah or Hajj season, talagang pahirapan ang maghanap ng bus papuntang Masjidil Haram. At ngayon, nandito na kami sa Masjidil Haram at naaaninag na namin ang napakalaki at napakagandang Abraj Clock Tower. Talagang nakakalula at napakaganda ng Abraj Clock Tower. At isa ito sa mga iconic na structures na makikita mo dito sa Makkah al-Mukarramah. Sobrang init nung araw na to dahil isinagawa namin ang Umrah sa Ramadan season. At talagang sasagarin ang iyong pasensya at ang iyong paniniwala pag ang Umrah ay iyong isinagawa sa buwan ng Ramadan. Napakahabang lakarin, uhaw, gutom at napakainit na tirik ng araw ang iyong kabalikat pag ang Umrah ay ginawa mo sa sagradong buwan ng Ramadan. At sa mga sandaling ito, naisipan namin gumamit ng scooter para isagawa ang aming Umrah. Ang pagrerenta ng scooter para isagawa ang Umrah ay nagkakahalaga ng two hundred S R. So basically, kung i-convert natin ang halaga ng two hundred S R into Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang na tatlong libong piso. Talagang may kamahalan pero ang comfort na naibibigay niya ay talagang walang kapantay. Sa kaso namin, naisipan namin gumamit nito dahil may kasama kaming isang maliit na bata. Karaniwang gumagamit ng scooter service para sa Umrah ay ang mga matatanda, mga taong may karamdaman o may mga sakit na kung saan napaka-imposible na sa kanila ang gamitin ang pisikal na katawan para isagawa ang Umrah. Napakadaling gamitin o i-drive ang mga scooter. Bata o matanda, mahigit kumulang siguro nasa isang minuto lang alam mo na paano paandarin ang scooter. Dahil bago ka isabak para gamitin ito, bibigyan ka ng instruction as to how to use the scooter. May mga butones ito o maniobra kung gusto mo umatras, umabante o mag-accelerate.
At sa mga sandaling ito, isinasagawa na namin ang tawaf. Ito ay ang pag-ikot sa Kaaba ng pitong beses. Karaniwan pag ginamit mo ang scooter service for Umrah, may mga mag-assist naman sa iyo kung saan ka magsisimula at kung saang direksyon kang pupunta. At habang isinasagawa mo ang tawaf, maaari kang magbasa ng Quran. Maaari kang magbigkas ng anumang dua na gusto mong bigkasin. Gayon din, maaari ka ring magbigay ng iyong zikir habang isinasagawa ang tawaf. At habang isinasagawa namin ang pagdudua, pagzikir, habang nagtatawaf, ako ay nakakonsentrate sa pagmamaneho dahil maaaring masagasaan mo ang ilang sa mga nag-i-scooter habang nagtatawaf. So always maintain safe distance at huwag mag-drive ng napakabilis habang isinasagawa ang tawaf para na rin sa kaligtasan mo at sa kaligtasan ng ibang hujjaj na isinasagawa.
Sa baba?
Masya Allah, talagang nakakamangha ang bawat eksenang makikita mo habang isinasagawa mo ang iyong umrah. Mamamangha ka sa dami ng tao na nandito ngayon sa Masjidil Haram. Talagang mapapaisip ka kung ilang henerasyon na ng sangkatauhan ang naisagawa na ang Hajj at Umrah sa mismong lugar na to. Gayon din, mafe-feel mo ang privilege na ibinigay sa iyo ng Allahu Ta'ala na maapakan ang kalupaan na minsan nang naapakan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at ng mga sahaba. Inshallah, naway kayo rin makapunta at maisagawa ang Hajj at Umrah sa banal na lupain ng Makkah al-Mukarramah. Kaluwalhatian, kasiyahan, mixed emotion, dito mo lang yan mararamdaman sa Masjidil Haram. Wala nang lugar sa buong mundo ang mas gaganda pa at mabaraka kaysa sa Masjidil Haram. Masya Allah. At matapos naming maisagawa ang tawaf o pitong beses na pag-iikot sa Kaaba, aming isinagawa ang dalawang rakaa na sala sa may likuran ng Makam na Ibrahim. At sa mga puntong ito, aming isinasagawa na ang sa'i.
Doon.
Sa'i ang tawag sa pitong beses na pabalik-balik sa pagitan ng burol ng Safa at Marwa. Peak season talaga ng Umrah ang buwan ng Ramadan. Makikita mo talagang napakaraming hujjaj ang isinasagawa ang Umrah sa buwan na to. Sa kadahilanang ang pagsasagawa ng Umrah sa buwan ng Ramadan ay katumbas ng Hajj. Ang pagsishib ng buhok para sa mga kalalakihan at paggupit ng hibla ng buhok na kasing haba ng iyong daliri para sa mga kababaihan ay ang huling ritual na gagawin ng isang hujjaj para maitapos niya at matupad ang kanyang Umrah. At mula sa huling ritual na to, officially na naisagawa na ng isang hujjaj ang kanyang Umrah. At sa mga sandaling ito, aming isinasagawa na ang Salatul Asr. Inshallah, naway bigyan tayo ng rizki, ng lakas, ng malusog na pangangatawan ng Allahu Ta'ala nang sa gayon maisagawa natin ang Umrah o Hajj sa Masjidil Haram. Hanggang sa susunod na vlog, masalama!